Ikinatuwa ng mga miyembro ng lokal na mamamahayag, tagapagtaguyod ng August 31 Miracle Thanksgiving ang naging resulta ng proyekto. Malaking bagay umano ang pagsasama-sama ng iba't ibang istasyon ng radyo, telebisyon at pahayagan upang mabuo ang pinakamalaking misa at prosesyon sa kasaysayan ng Tacloban. May report si Cat 8 correspondent Francisco Culete.
Kaugnay sa matagumpay na okasyon patungkol sa August 31 Miracle o ATOM, kinatuwa naman ng ilang media personality ang resulta ng pagkakaisa sa isang hangarin umano ng bawat media. Di inaasahan ng karamihan ang ganon kadami ng taong nakiisa sa panawagan. Dahil ayon kay Leo Ladan, field reporter ng DYDW Radyo Diwa, malaking tulong ang pagkakaisa ng bawat media, lalo na't matagumpay ito na naisagawa.
Malipayon kita, no, an media, ngatanan nga media nga aton ginkahimangraw nalilipay hini yana nga nakita naton hin kadamo nga mga tawo. Well, masisiring naton ito nga dako an aton papel hini nga kita nagin host hini nga August 31 Miracle, magnitude 7.6, nga tungod han aton panawagan han tanan nga mga station nga nagpartisipar hini nga aton pag-host hini nga August 31 Miracle, nakita liwat naton an positive nga response hiton mga tawo.
Dagdag pa niya, kung ang dahilan bakit naisakatuparan ng ganitong uri ng aktibidad ang magpasalamat sa pagkakaligtas ng Silangang Kabisayaan nang tumama ang 7.6 na lindol isang taon nang nakararaan. Isang himala na naman ang nangyari kung ating mapapansin dahil raw sa dami ng taong dumating.
Kon may miracle hadto nga natabo nga linog, may miracle man liwat nga natabo hini yana nga damo nga tawo nga nagpartisipar hini nga aktibidad. Usa nga miracle iton akon naobserbahan hini nga Holy Procession, an aton panawagan nga pwede magdara hin kandila, pero diri pwede magdara hin kabataan ngan kalagsan. Pero ha luyo hini, an kabataan lugod damo-damoan hin duro, pati an mga guti, upod an mga baby, kay an rason han mga kag-anak, gusto nira nga mahibaro an kabataan, basi pagdako nira, ira man liwat ini buhaton.
Bilang kaparte ng naturang okasyon, lubos naman ang pasasalamat ni Ladan sa mga dumalo at nakiisa upang matagumpay na maidaos ang August 31 Miracle o ATOM.
Ngan akon la maibibilin nga mensahe han aton mga kabugtoan nga nagpartisipar, an tanan. Salamat gud hin madamo ha iyo ngatanan in behalf han media practitioners ngan mga media outlets. Thank you, thank you, thank you so much han iyo bulig ha amon.
Bagamat may sariling paninindigan ang bawat isa, subalit sa ngalan ng pagkakaisa na isasantabi lang ito muna dahil ang kaisahan ng bawat sinuman laging may magandang resulta na patutunguhan. Kasama sina Melnie Linggo at Clarice Ubina, ito si Francisco Kiko Colete nagbabalita eksklusibo para sa Channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.